Para maniwala ang tao sa kanya, unahin niya yung probinsya niya. Dahil uh, para paniwala natin, kung malinis sila, well and good, tulungan pa natin. Yung suggestion ko, makakatulong sa kanya. Kung totoo yung sinasabi niya, malinis. Unahin niya ang probinsya niya, then probinsya na, magkatabi lang kami. Imbestigahan kami lahat. Maski hindi flood control, lahat ng project imbestigahan nila. Well, dapat may isang salita tayong lahat. Dahil ngayon ang nangyayari sa ating bansa, nalilinlang na tayo. Marami nang hindi nagsasabi ng totoo. Ah, gumagamit ng mga nababayaran. At uh, hindi po maganda yun, wala tayong pupuntahan. Right now, mahirap tayong magprogreso itong ganitong klaseng uh, pamamalakad ng gobyerno kung pagtatakpan nila ang katiwalaan, kati, uh, yung mga graft and corruption. Wala ang nangyayari na ngayon, hihinto na yung investigasyon. Puro divert na yung issue. Marami nagsasabi, this is the biggest scam ever. At it was proven already. Uh, ghost project. Ang dami pong ghost project. Ako, tutulungan ko nga si President Marcos to show, being the president, he should show transparency, accountability, honesty, para maniwala tao. Para maniwala ang tao sa kanya, unahin niya yung probinsya niya. Dahil, uh, para paniwala natin, kung malinis sila, well and good, tulungan pa natin. Yung suggestion ko, makakatulong sa kanya. Kung totoo yung sinasabi niya, malinis. Unahin niya ang probinsya niya, then probinsya na, magkatabi lang kami. Imbestigahan kami lahat. Maski hindi flood control, lahat ng project imbestigahan nila. We are very transparent in Ilocos Sur. So ipakita niya na ganun din sila, then maniniwala ang tao. Bakit ayaw galawin? Ang kako nga sa I C I, unahin ng Ilocos Norte para magkaroon ng pagtitiwala sa ating presidente. Sa Senate lang, pinagtakpan na nila. Nung dumating yung, <laughs> nung Ilocos Norte, hindi na minensyon, tinakpan. Hanggang lumabas din Ilocos Norte, tapos hininto na. Ngayon, sila nagsasabi na wala na raw investigasyon sa flood control. Doon naman tayo ngayon sa Farm to Market Road. So, ibig sabihin, ang daming dadaanan, issue na ano na, uh, na-divert na sa tunay na issue. Nagsabi ng I C I, ang daming ghost project. Bakit tayo pupunta sa another project? Ibig sabihin, imbestigahan niyo muna lahat yan hanggang matapos ang term ko. Pag hindi tayo umabot sa kanya, wala na, tapos ang term niya, alis na sila. Kasi ang Pilipino, madaling makalimot. So, paalala ko lang sa ating kababayan, yung nangyari sa parents nila, napatalsik, napaalis, due to graft and corruption. Nakakahiya nga, nasa book of, uh, Guinness Book of Record, ang tatay nila ang sama pangalan. Akala ko lilinisin na nila nung inimbita ko na tumulong sa pagtakbo niya sa vice presidency. Ako lang nagsabi na presidente muna, pag nag-file, but at that time walang tatalo kay Inday Sara. So ako lang nagsabi na presidente muna, pero nag, pag nag-file si Sara, you have to slide down. I have the leverage to talk to Sara. Ikaw ang vice, protected ka na. Palakpakan pa yung mga leaders. Sabi niya, thank you, Manong. Yun lang. So all the way, tinulungan ko. Pera, lahat, <laughs> nagkakapauna ng kontribusyon. So, nakalimutan ako, okay lang, wala akong sama ng loob doon. Uh, talagang ganyan ang buhay eh. Kaya lang may Alzheimer ka ako dahil nakalimutan na nga eh. Of course, tumulong ako. Eh di, yung mga mayors naman, maraming problema bawat, pro- there are one thousand five hundred municipalities. Ah, halos lahat na, uh, siyempre, sasabihin nila ang mga problema nila. So, gusto ko man dalhin na, wala na. So, <laughs> nagtataka kami lahat, okay lang, wala tayong magawa kung yun ang gusto nila. Pinagantay ako ng pinagantay for three years. Antay ka lang, antay ka lang, antay. Hanggang naging anti-Marcos na ako. So, yun po ang nangyari. Sana po, wag tayong pabudol. Dahil ang liwanag, sinabi na ang I C I, marami ghost project. Bakit tayo pupunta sa Farm Market Road? Bakit pinaimbestiga ngayon mga iba? It, it, uh, hindi naman po tayo gago lahat ng mga Pilipino. Parang ginagago na tayo mga Pilipino.
Hindi, siya ang naglabas. May Alzheimer nga siya eh, dahil hindi niya alam, damay siya. Sila ang target, I met, third biggest beneficiary of the Discaya. Paano nakakuha si Discaya ng thirty-one billion in three years na term ni B B M? thirty-one billion nakuha niya. Matagal na ako sa construction business. Never ako nakatanggap ng isang billion na nakapag-project ng isang billion. Ngayon, ako pa binibintangan ngayon. Wala kami project ni Discaya ron. Wala kaming... Uh, na, na, sa akin listahan lahat. Si Discaya, thirty-one billion nakuha. Sino nagbigay nun? May koneksyon sa taas. Paano nakarating ang mga Discaya sa Ilocos Norte? Yun, iliwanag nila bakit nandun. Ano yung mga project niya? Discaya have uh, thirty-eight projects in Ilocos Norte. Ipakita nila yung mga project nila doon, then we should believe him. Ngayon, dinivert na. Ang nangyayari ngayon, diversionary tactic. Iba-iba na ang sinasabi nila. Wala nang flood control. So, yun ang sitwasyon natin ngayon. Ano mangyayari sa ating bansa? Wala nang progress yan. Bumagsak ng ekonomiya natin. Wala nang progress. Retrogression na, retrogress. Hindi progress. Ibig sabihin, kabaliktaran ng progress. Yun po mangyayari sa atin kung di sila, di nila ayusin.